May bagong hakbang na naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas or B S P. Ayon po kay Deputy Governor Mamerto Tangonan, target ng B S P na unti-unting bawasan ang paggamit po ng coins sa ating bansa at tuluyang maging isang coin-lite society. Ano ang ibig sabihin nito? Mas mapapabilis at mas magiging cash-lite ang ating ekonomiya dahil mas bibigyan ng importansya ang digital payments. Ngayon ay bakit nga ba gustong bawasan ang paggamit ng coins? Ayon po kay Tangonan, ang goal ng B S P ay hindi lang efficiency, kundi pati financial inclusion. Kapag mas maraming gumagamit ng digital payments, mas magiging accessible po ang financial system sa lahat, lalo na sa mga hindi po nakakaranas ng sapat na banking services. Dagdag pa rito, gusto rin nilang bawasan ang gastos at hirap ng coin circulation dahil napara-, napakarami pong barya ang naiiwan lang sa mga bahay at saka tindahan. Ano po ang ibig sabihin ng cash light at saka coin light society? Yan, sa cash light society, parehong umiiral po ang cash at saka digital payments, pero mas maraming transactions ang, ah, ginagawa gamit ang online systems gaya po ng e-wallets, Q R codes at saka fund transfers. Kapag nangyari ito, automatic ding bababa ang demand sa coins kaya nagiging coin light din ang lipunan. Ang mahalaga, may freedom po ang bawat Pinoy kung gusto po nilang gumamit ng cash or digital. Ano naman ang kasalukuyang datos ng produksyon ng pera dito sa Pilipinas? Ayan, base po sa record ng, ah, B S P noong taong, ah, twenty twenty-three, gumawa po sila ng seven hundred eighty-one point six billion pesos na halaga ng banknotes or one point nine bilyong piraso ng, ah, papel na pera. Samantala, nasa ten point three billion pesos naman ang halaga ng coins o katumbas ng one point eight bilyong piraso. Kapansin-pansin, mas malaki po ang itinaas ng produksyon ng coins, kung saan ay umabot po ito sa forty-six point four percent growth kumpara sa mga nakaraang taon. Ano naman po ang ginagawa ng, ah, B S P sa mga unfit na pera? Nito pong nakalipas na taong twenty twenty-three, tumaas ng halos, ah, four percent ang, ah, pag-retire ng mga lumang banknotes at saka coins. Ang ibig pong sabihin nito, aktibong tinatanggal ng, ah, B S P ang mga sira or hindi na magamit na pera para palitan po ng bago. Bukod dito, ang four hundred twenty-one point three billion pesos na halaga po ng pera ay naipadala nila sa mga regional offices at saka branches para siguradong may sapat po na supply kung kakailanganin.
Paano naman po nakatulong ang coin deposit machines? Yan, meron po tayong content tungkol sa coin deposit machines na yan. Ayon po sa uh, B S P, mahigit one billion pesos ang uh, halaga ng mga idle coins ang naibalik sa sirkulasyon dahil po sa coin deposit machines na inilagay po nila sa piling mga malls. Malinaw na malaking tulong ang uh, technology na ito para maiwasang manatili lang ang barya sa mga alkansya at saka drawers. Ngunit dahil balak na nilang lumipat sa coin-lite system, mas magiging limitado na po ang dependency ng ekonomiya sa mga coins. Ngayon ay mangyayari ba agad ang uh, coin-lite shift ngayong taong twenty twenty-five? Sabi po ng uh, dating B S P Governor Benjamin Diokno noong uh, taong twenty twenty-one, possible raw na maging less dependent sa coins ang Pilipinas by twenty twenty-five. Yan, ngayong taong po yan. Totoo nga ba? Totoo nga na dumarami ang uh, gumagamit ng digital payments lalo na noong pandemic. Pero ayon po kay Tangonan, mahirap pa raw magbigay ng eksaktong timeline. Gusto muna ng B S P na makita ang full effect ng kanilang mga policies bago po tuluyang mag-shift or magkaroon ng pagbabago. Ano naman ang mga polisiya para mas dumami ang uh, gumagamit ng digital payments? Isa po sa tinitignan ng B S P ay ang pag-alis ng transaction fees sa maliliit na electronic fund transfers. Ibig pong sabihin, kung uh, magpapadala ka ng maliit na halaga, libre na ito. Isa pa, pinag-aaralan din po nila ang uh, subscription model para sa payment operators imbis na kada transaction ay may bayad. Ang mga hakbang na ito ay magpapababa sa gastos ng digital payments, kaya mas marami pong Pinoy ang maiengganyo na gumamit nito. Kumustahin naman po natin ang uh, digi- digital payment adoption dito sa Pilipinas. Yan, magandang balita dahil umabot na po sa fifty-two point eight percent ng total retail transactions ang digital payments nitong nakalipas po na taong twenty twenty-three. Malaking improvement po ito mula forty-two point one percent noong twenty twenty-two at lumampas pa sa target ng B S P na fifty percent. Ibig pong sabihin, mas marami na talagang Pinoy ang natututo at nasasanay gumamit ng digital payments sa kanilang araw-araw na transaction. Ano naman po ang epekto nito para sa ating, uh, para po sa atin bilang mga Pilipino at sa ating ekonomiya?
Kung uh, magiging coin-lite society po tayo, mas magiging madali ang transaction. Mas mababawasan po ang gastos sa paggawa at paghawak ng coins at mas magiging convenient para sa publiko. Para po sa mga negosyante, hindi na po problema ang kulang sa sukli. Para sa mga ordinaryong tao, mas tipid sa oras at effort ang digital payments. At para po sa ekonomiya, mas efficient ang daloy ng pera at mas ligtas dahil mas konti po ang hawak na cash. Sa kabuuan, magandang uh, direksyon ito para sa ating bansa. Totoo na marami pa ring umaasa sa cash at coins, lalo na sa mga malalayong lugar. Pero habang unti-unti nating niyayakap ang digital payments, nagiging mas modern at mas competitive ang ating ekonomiya. Ang mahalaga lang ay siguraduhin ng B S P na may sapat po na proteksyon laban sa online fraud at siguraduhin ding accessible ang digital services kahit sa mga probinsya. At ayan mga kabarya, malinaw na patuloy na hinahanda ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang ating bansa sa mas modernong sistema ng pagbabayad. Unti-unti na tayong tinutulak sa cash-lite at saka coin-lite society para mas maging mabilis, maginhawa at ligtas ang ating mga transaction. Ang tanong, handa na ba tayo sa mas digital na hinaharap ng ating ekonomiya? Ako, naniniwala na ang pagbabago ay mahirap sa simula, pero ito rin ang magbibigay sa atin ng mas magaan at mas, mas maayos na pamumuhay. Hanggang sa muli, salamat po sa panunood at huwag pong kalimutan na mag-like, share at subscribe para lagi po kayong updated sa mga balitang pampinansyal at saka teknolohiya.